Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
Natanggap niyo na po yung case na ipinail nila?
Good afternoon, good afternoon, Mister Chair. Uh, yeah, I think the, uh, was this a case filed against uh, P C S O Officer Melquiades Robles? Was that the one? Yes, sir. It's uh, under uh, fact-finding investigation, uh, Mister Chair. So the, the field investigator would be coordinating with the witnesses of the uh, complainants in order to uh, strengthen and gather the evidence. Uh, Mister
So ngayon, nagagather kayo ng mga pieces of evidence para matingnan kung yung kaso ba ay may merit o wala. And then how long would it take until such time na kayo po ay makapaglabas ng inyo pong resolution, sir?
The belongs to the different uh, department, uh, Mister Chair, the F A C uh, Field Investigation Office. So it would take around, uh, it's it depends upon the nature of the case uh, and the extent of the uh, uh, f- fact-finding uh, uh, leads that uh, prov- that were provided in, in the complaint. If it would take uh, a few months uh, or, or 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 more than that, uh, Mister Chair.
A few months. But no more than a year, sir.
Uh, if it's not that uh, complex matter, Mister Chair.
Okay. Um, andito ba yung Office of the Government Corporate Counsel?
Good afternoon, Mister Chairman.
Pwedeng basahin niyo po yung kontrata uh, between Pacific Online and P C S O? Kasi di ba trabaho niyo yun, nasa ano yun, that's part of your mandate, na reviewin yung mga kontrata ng mga gobyerno.
Yes, Mister Chairman.
So na-review na ho ba? Nakita niyo na po yung contract?
Yes, Mister Chairman, it was there was an O G C C contract review um, as early as January and uh, another one in May two thousand twenty-four.
So ano sa tingin niyo kung nabasa niyo na po ang contract? Kasi sabi ni Mister Kadsawan, tadtad ng butas yung kontrata. So kayo po, na-review na ho ba? Ano pong opinion ninyo bilang uh, uh, taga-O G C C?
Yes, Mister Chairman, uh, in the January thirty-one, twenty twenty-four, there was an opinion uh, issued by then Government Corporate Counsel Quevedo, which uh, basically said that uh, the contract had some uh, infirmities that uh, needed to be, yes, sir, that needed to be, yes, sir.
Infirmities. So ibig sabihin may problema. Infirmed yung contract.
Yes, sir. Uh, but in uh, May uh, twenty twenty-four, there was uh, another opinion issued by uh, the new Government Corporate Counsel, uh, Solomon Hermosura, which uh, states essentially that uh, that uh, M O A is uh, tenable, appears to be tenable.
Oh, biglang nag-flip.
Ba't ganon?
Um, usually, uh, it happens, uh, Mister Chairman, if there are new uh, information given to the office or uh, there are other circumstances previously not relayed to the office. So it, ha- it can happen.
Si uh, Commissioner Quevado, na, yung, ito yung nag-issue na infirmed yung contract. Di ba?
Yes, Mister Chairman, that was,
After na ginawa niya yun, sinibak siya.
uh,
January thirty-one, twenty twenty-four, sinibak siya.
yes, Mister Chairman, it appears uh, that way.
It appears that. Well, then dapat ituloy, uh, Mister Kadsawan, tututukan natin yung kaso niya sa Ombudsman.
Thank you, Mister Chair.
And same thing, yung uh, I have nothing against you, Mister Felix Reyes, and I don't know you. It's very unfortunate na yung chairman na pinalitan mo para sa akin, nag gumagawa ng tamang trabaho yun, pero sinibak din. At ipinalit ikaw. Uh, nalulungkot ako dahil siya'y napalitan. Actually, talagang sinibak siya. Talagang mukhang may nangyaring kalokohan sa P C S O. After na ilang hearing, and he always attend. Hindi nag-absent yun. And I know that former chairman, napakatinong tao yun. Kung sino pa yung matino, yun ang nasisibak. Yung mga loko-loko, kapit sa pwesto. Um, Mister Chair. Good.
Support na okay lang.
Okay. Um, P C S O planning to introduce Lotto Bilyonaryo. Pinakamaliit na mapapanalunan ay one billion. Wow. Lotto Bilyonaryo, pinakamaliit na mapapanalunan one billion. Aba, maraming yayaman, mag-, maraming maging bilyonaryo dito, hindi sa mananaya, kundi sa mga tumatawa si Ma'am Evelyn, tumatawa. Ako po, kinakabahan ako rito. Lotto Bilyonaryo, maraming magiging bilyonaryo mga taga-gobyerno rito. Hindi yung mga mahihirap na kababayan natin na mananaya. What is this Lotto Bilyonaryo, sir?
<clears throat> Mister Chair, I will answer for that.
Yes, sir.
Ah, yan po ay ah, amin pong ah, karagdagang variant sa ating pong existing lotto. Ah, ito naman po ay ginagawa rin po sa other jurisdictions. Sa Amerika po, meron po silang Powerball, meron po silang Mega Million. Sa amin pong hangarin, na lumaki pa nga po ang benta at ah, madagdagan ang revenue at ah, pati nga rin po ang ating charity work, ay di amin pong sinubuk at amin hong ah, pilit susubukan kung ah, yun hong nag, ah, ginagawa ho sa ibang bansa ay pwede na rin hong gawin dito. Kasi it is also very unfortunate na yun hong mega millions sa Amerika, pwede na rin hong i-market dito. Makakataya na ho kayo dito ng ah, lotto ho sa Amerika eh, na online. Oho, eh, kaya ho amin hong minarapat na ba't hindi tayo mag-introduce ng almost similar variant na at tinawag nga ho naming Lotto Bilyonaryo.
Okay. Um, bago kayo mag-open itong Lotto Bilyonaryo, kailangan P C S O should come out clean. And it should be clear to everybody na hindi pa rin nako-compromise ang integrity ng P C S O Lotto. Because that's the reason why we're having this hearing. Kaya nga galit ako dahil sa D I C T. Nasaan yung alipores mo sa D I C T, Mister Garcia? Sir? Nasaan na?
Your Honor, we're, uh, I'm still coordinating po with the office. But Your Honor, we, um, upon checking po, we've already sent a copy of the um, vulnerability assessment reports to your office po.
Pero ang kailangan, sir, magpaliwanag kayo. Ipaliwanag nyo in layman's term kung ano yung report na yun. Mag- maging kami, hindi man namin masyado maintindihan. Kaya himay-himayin nyo yung report na yon at ipaliwanag nyo sa taong bayan. Hindi yung kami magpapaliwanag sa taong bayan, kayo magpapaliwanag. Kasi kayong gumawa ng assessment. Yung madaling maintindihan. Now, ito, Lotto Bilyonaryo. Sir, Mister Reyes, I would not recommend that P C S O would come out with this new game, the Lotto Bilyonaryo. Ayusin niyo muna yung integrity kasi questionable po. Alam niyo naman to, di ba?
Opo, kaya nga
Maraming nagko-question sa integridad ng P C S O.
Opo, kaya nga po kami ay natutuwa at nag, nagkaroon po ng ganitong pong pagpupulong dito po, uh, ito pong committee na ito. At uh, sa hangarin po natin talagang uh, uh, mm, uh, to come out kung meron nga pong uh, problema sa P C S O so that the committee can issue a resolution of what's the, the best thing to do. At para nga po, at kung wala naman, para naman po mabalik din po yung integridad para po sa ating mananayang Pilipino.
Wala po ako nakikitang problema na gumawa ng mga uh, panibagong mga laro ang uh, P C S O to generate revenue, and of course yung mga revenue na generate nyo na pupunta naman sa charity and most of those, those monies. Pero ayusin muna natin yung integridad ng P C S O. Dapat maging malinis muna, mapatunayan na malinis at walang kalokohan. Isa yon. And then pangalawa, bago ka mag-isip ng mga bagong project, ulitin ko for the nth time, ayusin muna natin yung problema nila Ma'am Evelyn Javier. Maawa naman po kayo. Huwag yung mag-open kayo sa mga Lhuillier, Palawan, kung ano pa ba yung pera padala. Ang yayaman ng mga yon, bibigyan niyo ng bagong negosyo. Yun mo lang napasara, mga senior citizen, mga P W D, di ba, O F Ws na nag-invest tapos biglang nawala yung investment nila, napunta sa wala dahil pinasara sila. Sila muna unahin. Saka na yung mga remittance center. Huwag po.
Uh, opo, Mister Chair, we'll take note of that. Ah, kagaya nga po ng aking po, Opo, kagaya nga po ng aking sinabi kanina, kung mahirap nga po yung procurement ng lumang machine, kung yun hong akin hong sinasabi na yung parang modern P O S, kung yun ho ay magagamit nila with the same linkages, I will suggest it to the board.
Thank you, sir. Dahil kapag hindi, araw-arawin ko kayo, maniwala ka sa hindi. Ma'am Evelyn?
L- Uh, with, with the previous administration, it was offered to us. No, I mean, uh, the former uh, administration offered to us, but we wrote them a letter that would, I mean, the, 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 ano, the, the lotto outlet, the physical lotto outlet will be affected by that. Kasi para pong, ano yan eh, cellphone po yan na yung mga taga, mga, mga mananaya po, na, mga kabo po ng S T L ang hahawak po yan, magpapataya po sila doon. Hindi po mismo doon sa lotto outlet. Lalakad po yan. So magiging kalaban po ng lotto outlet namin yan kasi gagamit po sila ng gadget, iaalok po nila yung mga tao na doon tumaya. So parang dati ho pinatigil na rin yan kasi parang siyempre na, na- yung puso po nung dating administrasyon ay nasa mga lotto agents, ayaw nila po kami na maapektuhan at mm, matuluyang magsarado. Kaya hindi po kami pabor dyan po sa P O S. Sorry po, with due respect, Chairman, ano po. Ah, yung P O S po na yan, yan po yung dati pang pinag-uusapan na nung na- naintindihan po na, na, namin na hindi talaga po kami makikinabang dyan. Or kung meron man po makikinabang na saradong loto, yan po ay maglalako. I mean, lalako nila kahit sa amin pong harap ng loto, pwede sila dun uh, i-encourage po yung mga mananaya namin na doon na tumaya po sa P O S. Kasi handheld po yun eh. Parang dati we had like that yung sa, parang ano po yung sa bingo, yung meron din dating binigay dati ang P C S O noon na parang lalalagyan niyo po ng load tapos tataya kayo. Tapos wala rin naman pong nangyari. Kaya parang sa amin ngayon, iba. Dati nasa amin yung lotto yun pong machine na yun. Pero kung ibibigay po yan doon sa mga tao para mag-ano, eh maano po, makakannibalize po yung sales ng mga physical lotto outlet.